Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, magandang hapon, mga ka-sugar babe. Ayan. Ang ganda pa rin ng sikat ng araw. Kahit alas 6 na po ng gabi. Actually, 6:03 PM na po ng gabi, hapon. Ano ba, tama bang pagka-words? Gabi na ba ang alas 6? Ayan. Pero ang ganda pa rin ng sikat ng araw. Ayan. Ang sunset. So, ayan guys, for today's video guys, ayan. Maglakad-lakad tayo dahil baka ma-heat stroke tayo sa bahay na napakasobrang init ng panahon. Ang sakit ng noo ko. Kasi nagluluto ako kanina ng baboy. Actually, hindi ko niluto. Ano ko lang, pinainit ko lang yung baboy. Tapos, nilagyan ko ng mantika. And konting-konti lang mantika, kaso lang, yung baboy na pinainit ko, niluto na siya kahapon ng kaibigan ko. So, pinainit ko nga siya kanina. Tapos yung mantika tumalsik sa noo ko, ang hapdi-hapdi hanggang ngayon. Sana hindi siya ano, hindi siya yung lumobo yung balat niya. Kasi dito pa naman, oh, ayan oh, namumula siya. <coughs> But anyway guys, wala lang. Teka lang guys, tawid muna ako guys ha. So ayan guys, tumawid muna ako ng maayos kasi delikado, may nyaw-nyaw. Hindi ko alam police ba yan or ambulance. Ambulance, kung naririnig nyo, ayan. Nagngangaw-nyaw ang police or ano ba yan, ambulance. So ayan guys, actually guys, pupunta ulit ako sa ukay-ukay dahil wala tayong ganap at ano tayo, lonely tayo sa bahay dahil nga, tawag niyan, mag-isa lang ako ngayon. Yung kaibigan ko nakabakasyon sa Pinas and yung dalawa kong kaibigan nasa work pa nila. So mamaya ulit guys sa maingay. So ayun na nga guys, nakatawid na tayo ng maayos. May tumawag sa akin. Ayun, yung naka-car na black. So ayun na nga, ambulance pala yung napakamaingay. Ambulance or rescue. Ganyan. So speaking of ambulance, kanina palang umaga ng morning, mga 5 a.m., meron kaming isang kasama na na-food poison.
And then, so nakita nang gising siya ng mga kasama namin sa bahay, sa kanyang kwarto actually, kasi may mga kasama siya sa kwarto. And then, napansin siya ng mga kasama ko na nangingitim na yung ilalim niya dito ng mata and parang namumutla na siya. So, tinulungan siya ng mga kasama ko sa bahay, which is ang mga ka-roommate niya din, na tumawag ng ambulance. And ngayon ko napagtanto at nalaman na pagtatawag ka pala dito ng ambulance is for free pala. So I was taught, and since before, akala ko may bayad ang pagtawag ng ambulance to the rescue. So wala palang bayad ang ambulance, kaya natuwa ako kasi hindi natin alam for the future na baka isa sa mga panahon o araw na to, hindi natin alam, hindi natin masasabi na baka may biglaang mangyari na kailangan natin tumawag ng ambulance, ganon. Pero wag naman sana. Pero yun na nga guys, napag-alaman ko na yung kasama ko sa bahay na hospital pala siya kaninang umaga, mga, yun na nga, mga alas 5 ng umaga daw sabi. And then, dahil nga na food poison, and ang kinain niya daw, kaya siya na food poison, is dilis daw at saka na pinaghalong itlog. So meaning to say, itlog tsaka dilis. And then, hindi niya alam or walang nakakaalam dahil nga yung dilis na yon is niluto nila and then lunchtime nila. So yung baon nila is nasa loob lang mismo ng van. Kasi sa loob lang din mismo sila ng van nagla-lunch every day. Kasi isa silang mga taga-cleaner company. So meaning to say, mga ano sila, mga dumadayo-dayo sila, online cleaners sila. Yun yung business ng may-ari ng bahay namin kung saan ako nakatira. And then, yung hospital, yung na food poison, staff ng may-ari ng tinitirhan namin. So, ayun na nga, buti na lang kamo, may insurance. At yung may-ari ng bahay ang nagbayad sa kanyang pagpa-hospital. But I don't know kung free ba kasi may insurance nga.
But siguro naman kahit may insurance, meron pa rin babayaran kahit konting halaga. But I don't know. Hindi ko talaga alam, pero sana nga nalibre siya lahat. Pero yun na nga, yung kasama ko, nandun pa rin sa bahay nanghihina. And hindi na rin ako nagtanong-tanong kung ano pa talaga ang nangyari, kung bakit nagkaganon siya at na-food poison siya. Teka lang guys, tatawid tayo ng maayos. Tingnan muna natin yung mga sasakyan na dadaan. Ayan, para safe tayo. So ayan guys, so yun, hindi ko alam, pero kinamusta ko na siya ng 3 times ngayong araw na to. Kasi magkaiba naman kami ng kwarto and hindi ko alam na may napasugod na palang ambulance sa bahay namin kaninang umaga. Siyempre, magkalayo ng konti yung kwarto namin and hindi ko naman maririnig kung meron bang mga ganyang pangyayari sa ganong oras ng alas 5 ng umaga. Which is, yung mga ganyang oras is tulog na tulog na tulog na tulog pa ako! Nakakalula naman tong building na to. Kakaloka yung mga building dito guys. Ang tataas. Ayan, so mamayang gabi, magkikita kami ng friend ko. Kasi tinanong niya ako, ay tinanong ko rin siya kung hindi ba kami tatambay. Kasi nga yung pinaka pinagtatambayan naming bahay is yung kaibigan naming nasa bakasyon ngayon. Actually, nakarating na siya kanina sa Pilipinas and ayun, nakapag first lunch or dinner na sila ng kanyang family doon daw sa Mang Inasal. So ayun. So ako naman, uuwi ako, magbabakasyon ako soon. Sekreto para bibo. Pero this year, hindi matatapos ang taon na to na hindi tayo pwedeng magbakasyon kasi nakakamiss na ang Pilipinas. Namiss ko na rin ang both parents ko, mga kapatid ko, mga pamangkin ko. So ayun, magbabakasyon talaga tayo. And so guys, nakakahingal. Nakakahingal na hingal na hingal na ako. So mamaya ulit guys, mag-relax muna ako kahit mga 2 minutes or 5 minutes bago tayo bumalik sa pagbe-video ulit. So mamaya ulit guys, magpahinga muna ako.
So ayun na guys, pauwi na tayo. Hindi naman tayo masyadong nagtagal dahil wala naman tayo masyadong binili. Dahil nga wala naman tayo masyadong pera. My God. Ayan, so at least kahit papaano may napili tayong maganda doon. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo. Kasi okay-okay lang naman to guys. So ayun, tataas ng mga building oh. Para tayong nasa, tawag niya, nasa Europe. Charis! Ayan, ang ganda ng ano, ang ganda pa ng sikat ng araw guys. 6:30 na po ng gabi dito ha. Ayan, pero ang sikat, ang kita-kita pa yung mga building. So ayan guys. Ibaba lang natin kasi meron tayong makakasalubong na isang impacta. Charis. Isang impaktang naka-costume. So ayan guys, oh, eto guys, alam nyo ba? Bagong building din to. Nung mga panahong dumadaan ako dito, hindi pa gawa yan. As in, hindi pa siya gawa. Wala pa, as in, para siyang, ano pa, disyerto pa siya, wala pa siyang kahit isang, oh my God, isang semento. Ano ba tawag niyo? Parang sinisinok ba? Sinisinok. Ganon. Ayan oh, Diyos ko, tapos may naglilinis sa taas. Ayan oh, ayan oh, ayan. Ayan, naglilinis. Tapos yun namang babae na yun, ano, naglalakad, paikot-ikot lang dito. Kanina ko pa siya nakita nung dumaan ako kanina. So ngayon dumaan. <coughs> Nag-iikot-ikot lang siya. So ayun, nakakahingal guys. Kanina pa ako hinihingal. Hay nako. Pero kailangan natin gumawa ng video dahil 2 araw na tayong walang upload. And sana hindi tayo ma-full ngayon sa paggawa natin ng video. So ayun, nakakahingal man pero laban pa din. Papakita ko sa inyo ang ganda ng tanawin habang palubog na ang araw. So ayan guys, palubog na yung araw. At paggabi na, mga ilang minutes na lang, lulubog na yung araw. Ayan, nakikita nyo naman. Palubog na yung araw. Ayun, ang ganda ng tanawin, no? Ang ganda ng tanawin, palubog na yung araw. So ayan, makakatawid tayo ng maayos dahil walang nakasunod sa mga sasakyan na yan. Ayan, ang ganda ng sikat ng araw, pero dito tayo dumaan kasi may magjowang naglalambingan dito sa dadaanan natin. So dito tayo dumaan para kahit papaano hindi maputol ang ating video.
Ayan guys, yung bahay ko dyan, guys, nandoon. Ayan, nandiyan. Nandiyan yung bahay ko. Nakikita nyo yung may parang pa-red lights. Diyan ang bahay natin. Diyan ako nakatira. Ayan, nakakahingal man pero laban pa din. Ayan, palubog na po yung araw. Maggagabi na. Ayan, maganda yung sikat ng araw. Maganda yung panahon ngayon. Kaso lang hindi tayo nakapaglaba dahil sira ang washing namin. Ayan, ang ganda ng panahon. So ayan, pagdating ko ng bahay, mag-hand wash tayo ng laba. Kasi nga wala tayong washing and sira yung washing natin. Mag-hand wash tayo para yung mga importanteng susuotin ko lang ang lalabhan ko ng hand wash. Ayan, yun lang mga importante. Pero yung mga hindi pa importante, hintayin nating maayos yung washing. Actually, hindi naman siya yung sirang-sira. Kumbaga, alam mo yung hindi siya matiming sa sarili niyang timer. And yun, sira pa din. <laughs> Sira. Actually, sira pa din siya. <laughs> Pinahirapan pa sarili, no? Kumbaga guys, ang ibig ko lang sabihin, para ma-explain ko lang sa inyo ng maayos, ang tanong, ma-explain ko ba? Ganon. So, kanina naglalaba yung kasama ko. Patapos na siya. 4 na. 4 na yung timer niya. Number 4 na. So, 4, 3, 2, 1. So, patapos na sana. So, every 4 nun, babalik ulit siya sa pagiging 4 niya pag naging 1 na siya. Babalik siya, kumbaga parang nagde-drain siya or nagda-dry na siya. Yung ano, yung parang dry na siya ba, nagda-dry na yung washing, nawawala na yung tubig. So, nagtaka kami, hinintay namin kasi I'm planning nga na sumunod sa kanya. Kaso lang, nung hinihintay namin, hindi na humihinto yung tubig. Tapos, instead na 4, back to 4 siya, naging 48 naman. Naging 48, naging 58. So, pinatay namin. Pinatay namin, tapos ang tubig niya, ang lakas ng tubig niya. So, pinatay namin. Tapos nung pinatay namin, panay pa rin agas ng tubig kahit nakapatay na. Pinatay namin siya ng mga 5 minutes, ganyan. So, totally patay na talaga yung washing. Pero yung tubig niya ayaw huminto sa kaka-agas pa din. So, kumbaga, Sira na talaga siya. Kaya ayun, pinatay na namin. Nag-note ako sa WhatsApp namin, sa group WhatsApp namin, na sabi ko, please don't touch and magtanong sa mga taong nandito kung bakit nasira yung washing. So, ayun. Hindi ko lang alam kung sino yung mga matitigas na ulo ngayon ang gagamit at hindi magpapapigil sa paggamit ng washing. So, ayan guys, magtatawid na tayo doon sa kabila. And ayan, so takbo, run, kasi both sila na go. So, mamaya ulit guys, tatawid muna ako guys. Ayan, ang haba kasi ng tawiran eh. From there hanggang dito, tapos tatawid na naman ulit dito. Ayan sa tapat natin. Tapos, ayun. Matatapos na tayo sa pagtawid. Kaya, takbo ang labanan. So, ayan, tawid na tayo ulit. Ang bilis kasi ng ano, ang bilis kasi ng timer ng tawid dito, guys. So, kailangan energetic ang tatawid. Ayan. Whew. Biro mo parang 2 to 3 seconds lang ang pagtawid. Tapos hihingalin ka kasi tatakbo ka talaga. So ayan guys, last tawid na. Normal na tawid. Ayan, takbo ulit. <laughs> Ayan, dyan tayo tumawid. Ayan, go na ang sasakyan. So ayan, safe na tayong nakatawid at wala na tayong tatawiran. So ayan guys. Whew! Ayan. Pakita ko yung bahay namin ha. Yung building pala. Ito yung ano namin guys, katapat ng building namin na ang style niya barko. Ayan oh. Nasusum ko lang. Kasi papalapit na ako sa building na yan kaya parang zoom siya. So ayan yung building natin, ayan. Yung may ilaw sa baba. Ayan kasi restaurant yan. Ayan, ipakita natin sa inyo ang harapan ng barko na to. Barko style. Siguro ang may-ari nito is seaman. Ayan. Ang daming mga building dito. Ayan. Parking lot. So, ito yung, oh, di ba? Ang style niya barko.
Yung akala mo barko, oh. Yan ang style niya, guys. Barko! So, ayan ang building natin. So, ayan guys. Magpapaalam na ako. Kasi nakakahingal na, hingal na hingal na rin ako. Ayan. So, malapit na rin naman tayo sa bahay. And para pagdating sa bahay, mag-e-edit na lang. And then, habang nag-e-edit, magsasalang ng labahan. Ibababad muna natin bago natin kuskusin. Kasi nga mag-hand wash tayo for today's video. So, ayan. Magpapaalam na ako, guys. So, maraming maraming salamat. Thank you so much. And please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na sa inyong pag-comment, guys. Kasi pinaka-importante ang mag-comment and mag-like din kayo sa mga videos na in-upload natin. And please don't forget to click the notification bell at pakipindot na rin yung all para sa lahat ng upload natin, updated kayo. Thank you so much, guys. I love you all. See you on my next vlog. Bye. Bye.